to this video, good news, natuman na ang gipangayo ni nanay nga mahimuan siya o bisa gamay balay. Karon namalit na mga materialis, no? Dagang kayo salamat sa grasyog panalangin sa mga nag-sponsors para kang nanay, uh, mga ma'am o sir, uh, dili na tamo matagsa-tagsa, no? Uh, dagang isalamat sa inyong gigahin para kang nanay sa mga grasyog panalangin bisa gamay lang na para dili siya maulanan so nagpatabang ta karon ni ni Henry mao panday na to dayon nagpauban punta ni Jason Jit katambay para atong pasanon paadto didto ug daghang salamat no sa mga nagahatag og grasya panalangin para kang nanay shout -out po sa inyo ma'am sir dagdag pa salamat po ko sa mga nag-share sa atong video ah, Kung wala mo nag-share dili nila makitaan ang sitwasyon ni nanay karon nagpasalamat tag kay naa na natuma na ang gipangandoy ni nanay nga mabalayan siya bisa gamay lang para dili na siya maulanan uh, amo na kaning uy uy uy, uy. amo na kaning dad dito Tega kay salamat sa nagkuyo dag uban amo ni eh. og si Kuya Henry og si Jason Jit katambay salamat nga giubanan ta diri para among bayungan paingon sa ilahang nanay Nay! Maingod Oo. Oh. na si nanay na huwag na nagdala huwag materialis. Oo. Oh, na mga dala. Nailansang. Oo. Oh, Mawa na na para ugma. Na nailansang. Na nanay hard reflex. Dari lang siguro ibutang, butang. Ada na, ana lang pag nagpagabas na rin tagka, uh, nagpagabas na tagkahoy para kang nanay, no? O morning mga kahoy, ka uh, mahimo na jud no? Dagang kay salamat, no, nga mahimo na jud ang payag ni nanay, o di araw, o di to, ibutang ang iyang balay. O kani, mauni iyang balay. Uh, dagang uh, salamat jud sa mga nag-sponsors para kang nanay, nanay Kahoy, then nanay Hardiplex. Uh, ah, Hardiplex dahil na po'y lansang o kanina ay mga lansang ni siya mga gamit o mauni o kung sa iba istorya ni mo karoon nga mabalayan juga na tuma ang imong gipangay gipangandoy nga mahimuan ka gamay nga balay o sa iba istorya na to nalipay yung kaya dako nga inyo kong balayan o di ko ninyo balayan nataklo ba naman ko sa kong balay So, pasalamat kita sa ilahan ay nga sa imuhang video na looy yung kayo o daghan naghatag sa imuha no daghan naghatag sa grasyag panalangin daghan isalamat to shout out sa naghatag kang nanay no na ma'am daghan isalamat ma'am sa imong kayo Sinanay karon ka ron ah, malipayo na sa iyahang bagong bagong balay Malipayon na yun, malipayo yun. kagili oh. na may matuluan o oh. oh. ikaw sa may maistorya ni mo Nakakaon man tagjalibi atong gahapon. Ang sa may maestorya ni mo? Ha? Mabalik tagkaon? Ha? Ang sa man? Ay kada na, sa may maestorya ni mo nga mabalayan na mo karon? Salamat. Salamat. Oh, salamat, Nay. Natuman na ang imong pangandoy nga mabalayan na yun. Salamat Pasalamat, Pasalamat sa naghatag sa imong hanay, sa mga nag-sponsor. Mas, magpasalamat yun ko nila kay naluoy man sila nako ako. paninyo. labaw pa ninyo. labihin na na ang... Magpasalamat yun ta. Unang-una sa ginoo. Sa ginoo. Okay. Nga naghatag. Naghatag o naghikap sa mga kasing-kasing sa atong mga viewers. Nga natandog sa imang video. Mau na balayan karon kakaron. Um, Thank you Lord. Thank you. yung kainin Muntanan. Og dana mga og mao atong kahoy no nga himuon para ugma. Sugdan so, na ni siya. Ah, hmm. O na natay panghaligi, amo ni panghaligi. Mm. Dayon, mao na yang balay oh. Kaning iyang balay dili sa nato ah dili sa nato ug no samtang wala pa mataod kay basin unya og nya wala na siya wala na silay makatulgan unya. Daghang salamat no sa gahatag og grasya pa kang nanay. Ah, si Lord na ang bahala sa inyo nga magbalos. Minyo ko tanan ang mga naghatag og bahuman na ning project ni nanay. Daghang salamat sa inyong kaayo og si Lord na ang bahala sa inyo. God bless kanatong tanan. Uh, nay dako jud natong pasalamat no sa nanlantaw sa akong video nga ilahad yung share para malantaw sa mga uban maong uh, daghan nakakita sa imong video uh, salamat ay uh, sa mga nag-share no O daghan po kay salamat sa nag-sponsor ni Munay kung wala sila nay dili na ko ni mahimo nay nagpasalamat jud ko sa ilaha nga ila yung uh, naluo naluoy jud sa imong sitwasyon ako na ko lang pasalamatin niyo ma'am ug sir no sa inyong kamaayo sa inyong paghatag kang nanay kung wala jud mo dili na ko ni mahimo og labing labing magpasalamat ako sa atong Ginoo nga tagaang kog idea nga matabangan si nanay God bless sa mga sponsor ug sinanay karon malipayon na sa iyahang um, bagong mapuyan.